Hi, hello, good morning po mga ka-smiling. Good morning po sa lahat, no? Hello, welcome back sa aking channel po. Sa mga first time po, hello. Hello po sa inyo lahat. Hello. Uh, salamat po sa una-una po, salamat ko sa Panginoon po nga binigyan po ko ng uh, good health another day po sa aking buhay. Maraming salamat. Ngayon po, ang aking pong i-share sa inyo is, mga ma'am, ang aking pong i-share sa inyo, itong lugar namin. Ito oh. I-share ko po sa inyo ang itong klaseng kahoy na, alam mo ba yung klaseng kahoy ng nangka? Nangka po mga ma'am. Ito po mga ma'am ang dating, uh, ito po kami noon nag-aakyat ng nangka noon sa taas. Yung itong puno mga ma'am is ano po talaga, napakatagal na talaga itong uh, puno ng nangka ma'am. Hindi ko pa alam. Uh, siguro sa aking mama is ano, bata pa siya. Ganito na ang nangka, mayroon ng nangka na ganito po mga jackfruit po ang pangalan sa English po. Oh, may bunga po siya. Napakatamis talaga itong mga bunga ma'am. At mm, ilan ang kayang taon ito? Siguro nasa nineteen twelve pa siguro ito, nineteen twelve o nineteen, uh, nineteen twenty, year of nineteen twenty. Ganito na ang tanong, ganito na ang mukha sa nangka na mayroon na ganito po mga ma'am. Oh, ma, ito napakasarap talaga itong nangka mga ma'am, no? Wala na masyadong siyang bunga kasi ah, malapit na siya ma, maano sa kat, sa katagal sa ano panahon na po is matanda na po itong mga puno ng kahoy ma'am. Ah, nangka po mga ma'am. Oh. Sobrang ah, ano ah, dami po mga nakakain dito sa nangka ma'am noon pa. So baliktarin natin. Ipakita ko po sa inyo ang place. Okay? Okay. So kita natin. Ah, ito talaga ang mukha sa aming lugar ma'am. Sobrang dami mga damo po dito ma'am. Siyempre hindi man ito syudad. Ah, damo talaga makikita, mga puno ng kahoy. Ito pong model natin ngayon ang, ang nangka. Mm, sarap talaga ito, by puno ng mangga. At sobrang lamig po mga ma'am. Ito ma'am. Sobrang lamig po. Ito pong mangga ng Cebu po mga ma'am. Kaso lang wala siyang bunga kasi kailangan kasi siya i mag-spray ng mangga. Spray talaga ang kailangan dito kasi uh, halos pang talaga mga mangga ngayon kailangan na mag-spray.
Nga wala man mag-space sa mangga dito sa amin kasi kunti lang talaga ang mga punuan dito. O hindi madami ba. Siguro sa mag-spray is parang uh, alkansi sa kanilang mga oras, sa kanyang uh, medisina, uh, sa ganito ka dami sa mangga. Hindi man siya dami talaga jud. May, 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 mabilang lang itong mangga po ma'am. So kasabay po ito ng nangka ko. Ito, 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 ito ay model. O itong man nangka po, masarap talaga ito ma'am. Uh, pinabalot natin, binabalot namin kasi sayang kasi ang bunga nito ma'am, masira lang, mabubulok kasi pag hindi ito ma, ma ano ma mabalot. So ito po aking linisin po ma'am. Nagbantay lang kami dito sa lupa na ito ma'am. Mga one five, one, one fourth, ah, one fourth hectare. Kung hindi ako kamali ang kalaki. So okay mga ma'am. Ito lang muna kay share sa inyo, maliit lang oras po. Thank you so much. Bye bye, God bless you.